Hello mga ga, for today's video ay gagawa po tayo ng Spanish bread, pero sa isang kilo po natin na dough ng ating Spanish ay makagawa po tayo dito ng isa pang klase ng tinapay na yung tinatawag po namin dito na pandinora. At gawan po natin ito ng masarap at nagme-melt na palaman, kaya umpisahan na po natin yan. So dito mga ga ay unahin po natin gawin yung ating palaman. Dito sa ating palaman mga ga ay sundan nyo lang po yung ating mga ingredients na sa ating video screen. Kailangan na third class flour po yung gamitin natin dito at one is to one po tayo dito mga ga para po ay nagme-melt talaga yung ating palaman sa loob pag naluto. At sa one cup na harina at sa one cup na asukal po natin ay maglagay tayo dito ng one half cup ng ating margarine. At masahin lang po talaga natin ito hanggang sa mag-well combine yung ating mga ingredients, hanggang sa mag-firm na po yung ating dough, hanggang sa maging ganito na po yung consistency ng ating palaman na parang nakagawa po tayo ng isang dough. At isit aside lang muna natin ito mga ga, gagawa na po tayo ng ating Spanish dough. So dito meron na po tayong one kilo ng ating first class flour, one tablespoon ng ating yeast, at one teaspoon ng ating bread improver, at one third cup ng powdered milk. Mga ga, kung wala po kayong mga bread improver ay wag nyo na lang pong lagyan. Okay lang po yan. one cup light brown sugar, one tablespoon na rock salt, at one tablespoon na vanilla, at one cup na tubig, at one cup na evaporated milk. Pwede rin yung fresh milk mga ga, at pwede na din yung tubig na lang po lahat kung ayaw nyo pong maglagay dito ng evaporated milk. At nang natunaw na po natin yung ating mga dry ingredients at nang na-mix na po natin ay ilagay na po natin dito yung three fourth cup na margarine. Pwede din tayong gumamit dito ng shortening. At dito mga guys sa ating dough ay pwede talaga po natin itong masahin ng mano-mano. Kung wala po kayong machine na pwedeng magpapakinis ng ating dough ay masahin nyo lang po ng mano-mano. Itong aking dough na ito ay pinadaan ko po ito sa aking dough roller machine at pinutol ko lang po ito ng nasa thirty to thirty-three grams. At pagkatapos ko na yang putulin ay diretso ko na po yang lagyan ng palaman. At gagamit lang po tayo dito ng bread powder at ito po yung tinatawag na homemade breadcrumbs. Yung ating bread powder mga ga ay yung mga bahaw lang po na mga tinapay na mga matatabang na ginawa po nating toasted at saka dinurog po natin ng pino at saka sinala. Dito po natin ipagulong mamaya yung ating Spanish. Kung gusto po kayong gumawa dito mga ga ng kalahating kilo lang ay hatiin nyo lang po yung ating mga ingredients. At kung gusto ka naman dito na gumawa ng two cups lang na harina or yung one fourth kilo ay may video na po tayo niyan. Dito lang po sa ating page. Hanapin nyo lang po. At dito sa ating isang kilo na harina ay gawin po natin itong dalawang klase na tinapay. Yung kalahati dito ay ito po ay ginawa po nating Spanish at yung kalahati ay gawin po natin itong pandinora. Pandinora po yung tawag dito sa amin. Ginawa po natin itong video na ito na dalawang klase para may ideya din kayo na parihas lang po yung palaman dito. At dito mga ga ay naglagay din ako ng Lulutuin po natin sa ating kaldero para naman po sa wala pong mga oven na gustong subukan po yung two cups po natin na recipe dito. Nalulutuin lang po nila sa kaldero. At yung ating palaman, pag gumawa lang po kayo dito ng kaunti lang, ay hatiin nyo lang po yung ating palaman mga ga. At pagkatapos po natin itong mailagyan lahat ng palaman, ay palsahin lang po natin ito mga ga ng nasa seventy to eighty percent o hanggang sa umalsa siya. Hindi ko masasabi yung oras kasi sa ating video na ngayon ay yung aking proofing ay inabot ko po, inabot po ako dito ng eight hours bago umalsa yung aking dough. Yes mga ga, umabot ako dito ng walong oras sa kahihintay na para umalsa yung aking dough. Kung may mga ganito man mga ga, ay kailangan lang po talaga natin na hintayin na umalsa. Basta alam lang po natin na active po yung ating yeast na nilagay. Huwag lang po tayong mag-alala. Hintayin lang po talaga natin na ito'y umalsa. Kasi sa mga ganito po ay nasa room temperature po natin yan kahit na tinakpan ko na po yung aking dough. At ayan na mga ga, pagkalipas ng walong oras. <laughs> Walong oras ha. Yung aking dough ay pwede ko nang isalang. Sa wakas ay naka eighty percent naman yung alsa niya. At lulutuin po natin ito sa ating kaldero para po sa wala pong mga oven na gustong magawa dito ng konti lang na recipe. At mga ga, dahil kasirola lang po yung gamit ko ay sobrang nipis, kaya yung apoy ng aking kalan dito sa ilalim ay napakahina lang po. Tansyahin lang po talaga ninyo yung apoy ha, kasi yung akin ay sunog. At ito naman yung niluto po natin sa ating electric oven. Nasa video screen po natin yung ating baking time. At ito ay napakaganda naman yung alsa niya na nasalang na po siya. Kahit ay ang tagal po natin itong hinintay na umalsa. Ayun, tingnan po natin yung pandinora po natin na niluto po natin sa kaldero. Iwan ko ba kung sa ibang lugar kung ano po yung tawag dito sa tinapay na ito. Ang sarap po ng ating palaman ha, kasi ay naglagay po tayo dito ng powdered milk. At mabango din kasi naglagay po tayo dito ng vanilla extract. Ayan mga ga, basa po yung palaman natin sa loob. Kung ayaw mo naman na gawan ito ng palaman, eh maglagay ka na lang dito ng cheese. At ito naman yung ating pandinora mga ga, na niluto po natin sa ating electric oven. At kung lulutuin naman ninyo ito sa inyong mga gas oven, ay parehas lang po yung ating baking time. Ayan na mga ga, pwede talaga natin itong pangnegosyo na pagkakitaan po natin ay pwede din natin itong pang merienda. Sana nagustuhan po ninyo yung ating video for today. Magkita-kita po tayong muli. Ito pong inyong kainday. Bye-bye!